Eh mas salaula naman po yung ginawa nila na pagnanakaw sa mamamayan. Yung mga bahay natin, nasalaula yung mga bahay natin dahil sa mga putik at baha. Mas salaula yung ugali ng mga magnanakaw at dapat silang managot.
Nalulungkot yung spouses Discaya, no? Kasi bakit nangyayari ito na may mga nagrarally dito sa harapan ng bahay nila at sa opisina na hindi naman dapat, ano? Tayo po'y nasa demokrasyang bayan. Malaya po silang makapaglahad ng kanilang saloobin sa kung ano man yung kanilang pakikialam sa lipunan. Pero wag naman ho silang gumamit ng dahas, pananakot, vandalism, pambabato. Hindi na ho ugali ng maayos na mamamayang Pilipino yan. Kung gusto nila ng accountability, ipulis mo muna ho nila yung sarili nilang organisasyon. Wag ho silang ganyan. Mahinahon ho dapat tayo.